Madalas, sobrang dalas na naituturo natin dito sa coaching natin or sa PapongTV mga utol na kailangan i-associate mo yung happiness, excitement, or positivity in order to win your ex back. Ang ibig sabihin ko po mga utol, kailangan nating mag-method acting. Kailangan iparamdam natin sa mga ex natin, ex-boyfriend, ex-girlfriend, na tayo po ay hindi apektado. In fact, napakasaya natin at accepted natin ito. Understandable yon mga utol. Alam kong gusto mong iparamdam sa kanya wholeheartedly na meron tayong constructive manner. Kumbaga, kaya natin makikooperate, kaya natin baguhin kung ano man ang dapat ayusin, kaya natin maging masaya, kaya natin maging positive. Dahil ngayon, napaka-importante nito mga utol dahil isa po ito or ito ang pinaka-main topic natin ngayon para bumalik ang ex mo sa'yo. Tayo po ay gagamit ng tool na associated po sa positivity. Bakit? Di ba binanggit ko before mga utol? Positive attracts positive. Negative also attracts negative. Kaya kung halimbawang positive ka ngayon, maaaring maging contagious ka. Pero kung halimbawang kayo nga po ay sobrang depressed, negatibo mga utol, natural, mahihila po natin pababa yung opportunity. Mahihila din po natin yung ex natin, which will result into nothing. Kaya positive attracts positive. Naalala ko tuloy yung dati kong kaibigan mga utol, Chinkytan. Okay, Chink Positive, di ba? Kaya nga po yung parang video natin today ay medyo associated sa kanya. Dahil siya po ay naging personal friend ko. In fact, kaibigan ko pa rin naman ngayon. Kaya lang, we haven't talked for a long time. Siguro 1997, mga 1996 to 1997 mga utol, madalas po kaming magsama ni Chinkytan. Siya po ay kasama ko pag ako po ay lumuluwas dun sa Balayan, Batangas. Actually, tatlo kami. Yam, Chinky, tsaka ako. Although we are in one organization or one company, napakadalas po naming nagta-travel doon. Kami po ay magkasama sa isang networking company, business, at nagpe-present po kami doon. Madalas kaming makita, I remember ni Chinkytan dyan sa Mecubao, yung kalye ng Anonas, Project 23 ata yon, yung may McDonald's doon, yung katabi ng St. Joseph. O yun, nakikita kami doon siguro mga 5 a.m. Tapos lumuluwas kami, nagbabas kami noon, papuntang Balayan, Batangas, napakalayo nun. So I do remember pag sumasakay pa kami ng tricycle, o di ba po kasama ko si Chinky, kumakain kami. Tapos naalala ko pa nga noon, there was a time na naiwan pa kami. I mean, hindi na kami umabot dun sa bus. So anong nangyari, parang biniyahe pa kami ng mga taga-Balayan doon sa kabilang bayan, which I think is Lipa. Hindi ko na siya matandaan, or Batangas City. Tapos doon pa kami bumiyahe gabing-gabi na ni Chinky. Pauwi po doon sa kanila, di ba po? Doon sa Broadway, yung dating bahay nila. Pero hindi ako sigurado kung doon pa po nakatira. But anyway, kung mapapanood po ito ng ating kaibigan na si Chinkytan, regards, brother. So, kamusta po? So, but anyway, kaya naman natin na-associate kay Chink Positive ang vlog natin ngayon dahil nga positive attracts positive. Dahil ito po ang pinaka main objective natin ngayon para magtagumpay. So, Paano natin mabilis na mapaparamdam ito mga utol? Unang-una, accept the breakup. Alisin natin mga utol yung anger, yung galit. Kaya nga po sa mga coaching session ko, ini-eliminate ko kagad yung reason or yung sitwasyon na talagang gusto mong gumanti. Kaya pag may kausap ako at nagsasabing, "Coach, gusto ko siyang gantihan," I don't think we will succeed. And probably, ang kausap po natin ay wrong person. Dahil ang objective ko is always positive at maibalik ang ex mo. Pero kung gusto mong gumanti mga utol, pwede kitang tulungan na magkaroon ng regrets ang ex mo. Pero yung magkaroon ng galit or ma-associate nga po sa paghihiganti mga utol, I don't think magsasucceed tayo. Pilitin ko mang tulungan ka. Pero sa tingin ko, sa huli, tayo po ay mag-fail pa rin. Kaya alisin po natin yung mentality na tayo po ay gaganti. Yan ang unang-una if you wanted to use this tool na positive attracts positive. Basically, focus on working on yourself. Self-development pa rin mga utol, nang sa ganon, kayo po ay maging inspiration. Instead na kayo nga po ay isang desperation. Second on the list, kung gusto mo talagang gamitin ang positibong paraan na to mga utol, na isa sa mga most effective way din na associated sa mga no contact. Kasi ang point ko dito kapatid, kung halimbawa ang gagamit ka ng proseso tulad nga po ng no contact for example, hindi rin po magwo-work ito kung hindi po natin ito isasama, kung hindi po natin ito iduduktong mga kapatid. Magiging pointless lahat ng prosesong gawin natin kasi maaaring ma-miss ka niya, maaaring ma-realize niya. Pero pagka nakita niya kayo po ay negatibo mga utol, magdadalawang isip yun, aatras yun. Kaya nga po may salitang pullback. Kaya nga po minsan nangyayari yung, "Coach, bakit ganun? Parang okay na kami, nag-uusap na kami." And then suddenly bigla po siyang umatras. Kasi nga po baka may naramdaman na negatibo. Siyempre walang babalik or walang papasok sa isang anggulo or situation kung masama o negative ito. So to appear positive, para ma-attract natin ang ex mo or para bumalik siya sa atin mga kapatid, kailangan palibutan mo, surround yourself sa mga positive environment, positive people around. Kasi ang mga taong ito, including our friends or family, syempre magkakaroon ng pagkakataon na maa-uplift ka nila, maibabalik nila yung confidence mo. And at the same time, mabilis na mamomonitor or makikita ito ng ex mo. Kasi nga po, puro kayo nakangiti, puro kayo positive, puro kayo energetic mga kapatid. Ito po ay napaka-effective na solusyon o sitwasyon kung halimbawa maipaparamdam mo agad sa ex mo. Third, since na ito po ay salitang positive o sitwasyon kung saan kailangan ipakita mo na positibo ka, para maging most effective ka mga utol, focus on your self-journey. Kailangan kasi maramdaman ng ex mo na ito ay hindi mo pinepeke. Of course, dahil nga siya ay dati mong nakarelasyon, Malamang na malamang na tansyado ka na niya, kabisado ka na niya. Konting kibot mo lang, konting kembot mo lang, alam niyang pinepeke mo yon mga utol. Kaya dapat ito po ay talagang personal journey natin. Yung talagang makikita at mararamdaman din niya at sarili po natin na talagang determinado tayo, desidido tayo sa ating gagawin. Kaya nga po napaka-importante na maglagay ka, mag-set ka ng objective mo mga utol na hindi associated sa ex mo. Dahil talagang gagamitin mo ito or magagamit nga natin ito habang siya po ay nandun sa non-approval stage. Siyempre marami pang stages na dadaanan yan eh. So wag tayong mag-abang dun at kumbaga parang kulitin yung ex mo sa mga panahon na siya nga po ay nasa denial period. Hayaan natin siya mga utol and create our own journey. Enjoy natin ito dahil pag ito po ay totoo, alam natin na it will signal positivity agad-agad sa ex mo mga utol. Meron akong mga paboritong, sabihin na nating relationship expert or psychologist. Sila po ay lagi kong binabasa yung mga libro nila mga utol. Alam nyo, laging sinasabi doon madalas na huwag mong pikiin, huwag kang maglaro ng mind game sa mga ex mo. Mas mabuting totohanin mo. Mas mabuting realistically i-accept mo at talagang gawin mo ito. Hindi yung tipong parang, o sige gagawin ko ito kasi sabi ni coach. So pagka ganun mga utol, alam natin na pwede mong gawin in 1 or 2 weeks, pero pagkatapos po nun, babalik ka rin po sa dati. Siyempre mas magandang totohanin mo ito. Alam nyo may point eh. Kasi based on my experience as a coach dito po sa mga coaching session natin, mga clients po natin dito po sa PapongTV, maraming nagsasucceed pag dumarating na po sila doon sa point na, "Coach, okay na ako. Masaya na ako sa buhay ko." Alam nyo, pagka dumarating sila sa point na gano'n, dun pa bumabalik yung mga exes nila mga utol. Hindi po coincidence yun ha, kasi nga po, nagsisignal immediately and effectively sa mga ex natin na tayo nga po ay naka-move on at talagang determinado na pong mag-succeed at maging positibo. Tandaan, hindi naman talaga dapat gumawa ka ng billboard or gumawa ka ng storyline para mabalitaan agad ng ex mo yung mga nangyayari sa'yo. Malalaman at malalaman po niya yon, especially kung kayo nga po ay totoo or legit na nagkarelasyon. Kung merong mga possibility na ito po ay mapaparamdam natin sa ex mo through friends, through family members, or even social media mga utol, hindi kita pipigilan doon. Kasi nga po ang objective natin dito is maramdaman at maparating sa ex mo na tayo po ay positibo na ngayon. Kasi nga po, positive attracts positive. Kaya pag ito po ay nangyari mga kapatid, usually nagiging contagious ka. Sabi ko nga earlier, nahahawa yung mga ex natin. Hindi lang yon, mas nagiging interested ang ex mo sa'yo. Hindi lang yon, nagkakaroon ng self-doubt ang ex mo ng mabilis. Doubt sa kanyang naging desisyon. Kasi nga po bigla niya makikita na kayo nga po ay masaya, positive at okay sa panahon na hindi po niya inaasahan. Basta, Be exciting, be fabulous. Hindi mo kailangan mag-focus sa pagpapakita at pagpaparamdam sa kanya. Ito po ay gawin natin para sa sarili natin, mga utol. Be the best version of yourself. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan, suportahan at siyempre pabantayan po natin, alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.